Gobyerno. Sino ba ang mga ito? Ha? Bakit gusto nilang pabagsakin si Pangulong Marcos? Alam niyo po ito, mga kababayan, ha? Kahapon ba o nung isang araw, dinawit na ang pangalan ni Sandro Marcos. Dinawit na ang pangalan ni Congressman Sandro Marcos doon sa secession ata yun, yung pag-ipit-ipit daw ng mga pondo-pondo. Alam niyo po, hindi po ako magtataka kung bakit si Sandro idinamay na. Ako'y naniniwala sa sinasabi ni Congressman Sandro Marcos kahapon na yung pagdawit sa kanya ay parte na yan ng demolition job para pabagsakin ang gobyerno ni Pangulong Marcos. Para pasamain at palitawin ng mga kurap ang gobyernong ito. Sino ang makikinabang, mga kababayan? Sa tingin po ninyo, lahat ng paninira sa gobyerno ni Pangulong Marcos na wala namang kalinawan, wala namang sapat na ebidensya, wala naman malinaw na katibayan. Sa tingin niyo po, sino ang natutuwa sa nangyayaring pong mga ganyan? Sino po ang makikinabang pag napabagsak nila si Pangulong Marcos? Sa tingin niyo, sino ang makikinabang? Ito may nag-comment. Ang sabi niya, Alex Daga, Dagasa, si Lustay. Tama ka, kapatid. Tama ka. Maliban kay Lustay, meron pa. Sino-sino pa ang makikinabang pag napabagsak nila si Pangulong Marcos? Hmm? Marcoleta, may point ka dyan. Sino pa? Si Imee? Sino pa? China? Sino pa? Ah. Alam niyo po kung sino ang unang-unang makikinabang dito? Si Sara Duterte. Sumunod, yung mga ganid sa kapangyarihan na sangkot sa katiwalian, sangkot sa flood control, na hindi na makakalusot para malinis ang kanilang mga pangalan at masabi na hindi sila sangkot sa katiwalian. Mga kababayan, sila po ngayon ang nagsasama-sama para pabagsakin ang gobyerno ni Pangulong Marcos.
Sila ba? Silang lahat na galit kay Pangulong Marcos, na silang mga under investigation, na silang mga dawit sa putang inang flood control na yan, sila ngayon ang nagsasama-sama para patalsikin at sirain at wasakin si Pangulong Marcos. Dati, ang sinisira lang nila si Martin Romualdez. Di ba? Dati si House Speaker, na wala naman silang sapat na ebidensya, na wala naman silang sapat na katibayan. Napilit nilang sinasangkot si Martin Romualdez. Ngayon, napailan na ng kaso, si Pangulong Marcos naman ngayon. After ni Pangulong Marcos, si Sandro Marcos na. Siguro alam niyo mga kababayan, kung si First Lady Liza Araneta Marcos ay meron pwesto sa gobyerno, meron siyang posisyon sa gobyerno, sa tingin ko po mga kababayan, pati si First Lady idinawit na nila sa katarantaduhan nila. Di ba? Baka nga mamaya po, pati mga kapatid ni Pangulong Marcos, na mga kapatid niyang mga ibang babae na wala namang kinalaman, eh hindi na po tayo magugulat na isama na rin nila sa lahat ng kabulastugan nila para lamang mapabagsak ang gobyernong ito. Di ba? Para lamang sirain ang gobyernong ito, lahat ng nakapalibot, lahat ng kilalang nakadikit kay Pangulong Marcos ay uunti-untiin nilang idadawit. Di ba? Lahat. Ako po naniniwala mga kababayan, yung pagdawit mula kay House Speaker Martin Romualdez, kay Pangulong Marcos, at ngayon ay napupunta na ang pagdawit kay Congressman Sandro Marcos, eh baka pati mga kapatid, mga pinsan ni Pangulong Marcos na tahimik lamang, eh wag na po tayong magulat. Idadamay po nila yan para masabi na talagang matiwali ang gobyernong ito. Dahil yan po ay parte. Hindi nila po makuha si Pangulong Marcos sa santong pakiusap ngayon, sa santong dasalan na pabagsakin na ang Pangulong gusto nilang mangyari. Yan po ang gagawin at gagawin ng grupo ni Sara Duterte. Wala po silang gagawin sa araw-araw kung hindi wasakin at wasakin. Gamit po ang mga mangmang natin na ibang kababayan po natin. Tama pong sinabi ni Chief of Staff Brawner.
Nakailang people power na tayo. Nakailang pag pagpapalit na tayo ng gobyerno. May nabago ba sa ating sistema? Hindi po ba mas lalong lumala ang korupsyon? At least dito sa gobyerno ni Pangulong Marcos, mismong si Pangulong Marcos ang nagbulgar. Si Pangulong Marcos mismo ang nagsalita na ganyan pala kalala. Kung dati, si dating Pangulong Duterte nagsabi rin dati na ang isa sa mga tiwali, ang isa sa mga korupsyon sa gobyerno ay ang D P W H. Pero may nagawa ba? May napanagot ba si dating Pangulong Duterte? Ha? Balikan po natin mga kababayan, ha? Nung si dating Pangulong Duterte ang nanunungkulan, meron ba siyang napanagot? Sino? Sino napanagot niya? Putang ina mo kang meron na sinasabi mo. Yung bulbul niyang luslos na? Ha? Yung bulbul niya na nagkakalagas-lagas na, putang ina mo? Ihuti puta ka? Anong mayroon, tanga? Inutil! Buha ka ng ina mo! Magsakalsal ka na lamang, magjakol ka na lamang, nang ang bayag mo ay tumigas. At pag matigas na yan, jakulin mo at pag lumabas na yung tamod mong nana, o dihayahay ka na, ha? Hindi ko sinisisi si Duterte, pukin ang ina mo ka. Ang sabi ko, panahon ni Duterte, malala din ang korupsyon. Pukin ang ina mo. Galit kayo sa katiwalian. Galit kayo sa nakawan sa gobyerno. Pero nung panahon ni Duterte, ha? May ginawa ba kayong aksyon? Ha? May ginawa ba kayo? Panahon ni Duterte na naglipa na ang mga korupsyon. Di ba? Yung pharmacy, nakakalimutan na natin. Di ba? Ilang bilyon ang nawala dyan. Di ba? Pero Duterte, Duterte. Dahil ganyan kamangmang ang mga ibang kababayan natin. Di ba? Tapos sasabihin nyo, galit kayo sa katiwalian, galit kayo sa korupsyon. Putang ina ninyo, mga impokrito. Ha? Samantalang nung panahon ni Duterte, malala ang pagnanakaw sa gobyerno, tahimik ang mga bunganga nyo, mga buwaka ng ina ninyo. Ha?
Tapos ngayon, nag-aasta kayong mga santot banal, mga iho di puta kayo. Para kayong mga puta sa kanto. Ha? Para kayong mga pokpok sa kanto na nagpapakantot. Mga buwaka ng ina ninyo. Tapos sasabihin nyo, galit kayo sa gobyerno ni Pangulong Marcos? Ha? Tang ina ninyo. Tigilan nyo yung kaartihan nyo. Mga hinayupak kayo. Ha? Bago kayo magsabi na kayo'y anti-corruption, tiyakin nyo sa sarili nyo na hindi rin kayo ang nagbibigay ng dahilan sa mga politiko na magnanakaw, mga buwaka ng ina ninyo. Ha? Uulitin ko araw-araw, putang ina ninyo. Ha? Dahil mga inutil kayo, mga buwaka ng ina ninyo.
Maselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Babo!
Mga bata.
Barangay Chupaco, sa kanto ng Kanto Tinyo, magkaisa tayo dito
Bye-bye! Hoy, sa mga gwapo dyan, I love you!
ninyo
Sa mga pangit dyan, putang ina ninyo, babahon mo yo.
para tayo'y makaraos sa pangkinabukasan. Lalo na yung mga kapogian. Tandaan ninyo, twenty twenty lang, Kap Niño Barzaga, yun ang ina mo. Sa Barangay Chupaco, kanto ng Kanto Tinyo, mayroon tayong kapamilya.
Dabarkads at kapuso.
Kap Niño Barzaga sa Sok Media yan Reyna, napakasimple at maikli, hindi maru...
Bye-bye guys! We love you all!
Sangga ng kabataan.